Nahibasa na. Oh. <laughs> Nadali, nadali, nadali. Ayan, magandang gabi po mga katropa. Bali, nagpahibas nga pala kami ng lambat dyan sa baba. Ayan. Bali, pinunta namin yung lambat. Medyo malalim pa, gabiwan pa yung tubig. Pero ito na po yung nakuha namin mga katropa. Ayan, bangus. Banak. Ito medyo malaki na bangus oh, mga katropa. Ayan, hintayin na lang po natin na bumaba na talaga yung tubig na hanggat may basan yung lambat mga tropa. Baka sakali marami yung isda dyan at madagdagan to mga tropa. Medyo marami na to, siguro nasa tatlong kilo na to. Ayan mga katropa, abang-abang na lang po. At siguro mga alas dose ano?
Mm.
Alas dose siguro yung hibas na may basan talaga yung lambat. Ayan yung kasama nga pala natin mga tropa, si Kuya Jan.
<laughs> Hello, mga tropa. Shout out, mga katropa.
Si Papa Jack. Ayan, si <laughs> Papa Jack.
Hello, tropa din.
Sulit na rin yan mga tropa.
Ang kapag sira na kita na.
Yung mga nasapot pa lang yan sa lambat. Hmm? Di ba?
Hindi, kung kadakan pa lang
Pag-ihaw na tayo dyan. Titingnan natin mga katropa. Ayan, medyo low tide na. Tingnan natin kung may mga ano dyan sa lambat. Kung may mga nasapot. Bali, hiwalay kami, nandun sila dyan, dun sa dulo. Dito rin ako sa dulo mga tropa. Tingnan ko lang kung may mga nasapot. Ito yung lambat natin mga katropa. Malabo yung dagat. Ayan o, sa maral. Ayan. Hito. Delikado yan, hito. Yan, banak. May mga na, ano na katropa. Mga nalambat na banak. Kung lumabas sa maral.
May mga na ano na, nahuli oh. Banak. Hmm. Dalawa. Yan pa oh. Ayan, banak. Tatalunan. Oh, yun. Tatalunan mga katropa. Mga banak yan. Hmm. Oh. Yan. Hmm. Jackpot na naman to. Maraming isda mga katropa. Ayan oh. Ayan. Oh. Grabe naririnig yun mga katropa, mga bumabangga yan sa lambat. Yung mga mga banak. Sigurado to. Marami pa mga katropa. Hmm. Ayan. Oh. <laughs> Ang dami. Halak. <laughs> Oh, nandun na yung iba. Napakababaw. Oh, di ba? Mga banak yan. Ayan, naihibasan na dito. Ayan. Uh. Ayan oh, Samara, laki. Lapad. Oh. Ayos mga katropa. Sige, blessings. Blessings mga katropa. <laughs> Uh. Hindi pa naibasan sa gitna. Ayan oh. Sige, banggaan kayo dyan. Oh. Sige. Oh.
Ala ka! Kinagat ako. Oh.
Oh, malaki. Yun. Tumalon.
Oh, di ba? <laughs> Yan, no. Ah. Sige. Hmm, banak. Yan o. Daming banak mga katropa. Nahibasa na. Wala nang tubig dito sa bandang taas. Oh. <laughs> Nadali, nadali, nadali. Hmm? Wala nang tubig dito. Maliit na alimango. Hindi ako makapagtanggal nito dahil may hawak akong camera. Nandun sila ano sa bandang unahan. Sila kuya dyan mga tropa. Yan, tara, mangunguha tayo ng mga isda dyan sa lambat. Ayan mga katropa, yung nakuha ko sa lambat. Grabe, daming tao oh.
Baka nagpaparty.
Banggaan pa rin mga tropa yung banak. Banggaan pa rin sa lambat. Oh. Ha? Hindi dito.
Para ka kita nakita.
Ay, hindi ka na yun. Hindi tayo makapurma sa pagtanggal. Ayan. Ang daming isda. Si Bunjo, mga katropa. Ayan o.
Shout out sa inyong lahat na, na nanonood.
Kapatid ko. Tingin nga, kuha mo. Oh. Ang ulam nila yan, mga katropa. Yan, punta tayo dun. Nandun sila, kuya dyan.
Oh, asa pala it?
Palain. Nagdakop.
<laughs> Si Ken.
Shout out.
Manugang, manugang no?
Oh.
Ah, manugang. Manugang namin yan. Napangasawa ng pamangkin ko mga katropa. May isda nga dabot nga? Ha? May isda nga dabot nga? Ayan yung nakuha ni Papa Jack mga katropa. Ewan ko yung kay Jan dun. Pasya ulit ito spot.
Oray.
Yun, banak. Daming isda oh. Talunan. Kang kanainin eh. Damo. Ha.
Ani basag.
Ah, si Kabulbol mga katropa.
Yo, mga katropa.
At saka si si G R.
Magandang gabi. Ayan.
Ah, ha, ha.
Eds. Marami na yung huli. Aray ko.
Ah.
Ha!
Wala.
Ang huli mo, boy.
Pabakawak malima.
Eds, Eds.
Sa pagadled sa dinapit ang pukot.
Adios. Yung huli ni Kabulbol. Aray.
Dalawa.
Ayan, dalawa. Nako. Nakatagay.
Parjak.
Ayun mga katropa, yung kay Kuya John.
Puno na yung bala, oh.
Nginsil di manakatungkuan.
Wara anakan din ini.
Baldi. Atot baldi.
Hmm, ito na, nakapungot na.
May tala pag ginawag kay nga kukuan nira buyaw.
Ayan, manguhuli ulit ako mga katropa.
Ha?
Wala pa.
Mga bata.
Limpyo hitalaan din ni Papa Jack.
May mga bata dito ah.
Ang dami nyo pa di pag sinara, oh.
Papa Jack.
Ang dami namin dito mga katropa.
Malimpyo hitalaan din ni Oh, yan mga katropa. Yung huli natin.
Tapos na kami mag ano, magpahibas. Ayan yung mga nakuha natin mga katropa.
Banak. Tsaka ano, bangus.
Di tayo makapurma sa pagbidyo dahil nanghuhuli din tayo ng mga ano, mga isda, nagipaghabulan tayo mga <laughs> katropa.
Bulaong.
Solid. Ayan yung lalagyan natin. May ice to may ice. What, Papa Jack?
Day.
Para mahugasan.
Ah. Okay. Isang planggana ang biyaya mga katropa oh.
Hmm.
Hmm.
Palad. Lapad.
Ang tawag ito Tagalog ito ito.
<laughs> Tawag ni Tagalog. Ano? Lapad siya daw eh.
Oh, banak.
Banak. Uy, may pabali.
Karamihan banak. Oh, ang dami ng banak.
Ano mo, may dagan mga manlalara pa di.
Sulit mga katropa.
Yan da.
Oh, sa maaral.
Dako.
Isang planggana.
Mga bangus, yung bangus. Ay da. Siya nagkikinaluksong kanina.
Ayan, hanggang dito na lang mga katropa.
Bye-bye mga katropa. See you next vlog.
Papa Jack. Ayan. Okay.